Good morning guys! At ayun na nga, nauna pang nagising sa akin at lumabas ang Junakis ko. Tingnan nyo naman si Mikeeey. Kanina pa pala dito. Kaloka. Hi! Good morning! Hey, smile!
A fish.
Fish? Huh? Where's the fish? Where's the fish? Dahan-dahan lang. Sa gitna man ng daan.
A fish.
Fish? You want fish?
A nana.
Nana? Banana? Sige na, play, play ka muna.
A purple.
So guys, nagsalang na ako sa washing machine. Kasi it's bedsheet day. Ayan o. Oh, bye-bye muna. Bye-bye muna kay Mima. Ay, ay, ay. Wala, nagtampo. Papasok si Mima. Papasok si Mima. Oh. Mm, mm, mm. Why? Why, why, why? <laughs> Papasok nga si Mima. Mamaya da- dadating ulit siya hapon. Sad siya, sad. Umalis si Mima. Oh, anong gagawin natin dyan? Oh, oh what's this? Ano? What? What's this? Astronaut! Nagtatampo pa rin dyan si Mikeeey kasi akala niya iniwan na siya ni Mima. At an early age, talagang pinapaintindi ko kay Mikeeey yung mga bagay-bagay. Kahit ang hirap ipaliwanag sa isang toddler na two years old, tinatry ko talaga. Maya-maya lang din naman eh, makakalimutan na niya yung nakaraan. <laughs> Sana all no bata. So hey guys, today is episode four of three hundred sixty-six and tignan natin kung ano mangyayari ngayong araw. Minabuti kong dito na lang muna ako sa bahay ngayong week kasi for sure next week pag nagbukas ako pagod na naman. What's this? What's this? What's this? You want chicken? Chicken! Ba't naman ganyan lang pag Oh, hi! Hi, vlog!
Why? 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 <laughs> Loko-loko ka, ba't hinihila? Why? Ano bang gusto mo? What do you want? Ang gagawin natin? Ang gagawin natin? Ang gagawin natin dyan? Ha? Ang gagawin natin
Ganyan si Mikeeey kapag meron siyang gustong gawin or ipagawa sa'yo, hihilahin ka muna niya. Tapos dadalhin ka niya doon sa gusto niyang gawin. Naalala ko nga one time, hinila niya ako <laughs> dun sa may lamesa na puro dede niya at saka Wilkins. Tapos inabot niya sa akin yung dede niya na may laman tubig, pati yung gatas niya. So alam ko na ibig sabihin nun, inuutusan niya ako magtimpla. Ito nga palang in-unbox namin ni Mikeeey ay kakailanganin ko para sa paggawa ng siomai. Mas makakapag-stock kasi ako ng marami kapag mas malaki yung lalagyan. Ito nga at hinihila na naman ako ni Mikeeey, nauuhaw kasi siya. Ang tawag nga pala niya sa tubig ay Lelo.
Ano po? Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Ito? Water? What's this? What's this? Huh?
Adinda.
What?
Adinda.
Agenda! <laughs> Hindi ko maintindihan, anak. Mad. Mad. Happy. Happy. Mm, um, sad. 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 Okay, worried. Worried. Again, again, happy. Happy. Mad. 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 Uy, mad. Sad.
Love you. <laughs> So sweet. Happy. O siya mga mima, hanggang dito na lang muna. Bukas na lang ulit para sa episode five. Follow for more. Subscribe nyo naman ako.